Magluluto tayo ng pakbet. Ayan, meron tayong kalabasa, at saka yung ating kamote. Bawang, sibuyas, kamatis, isang piraso ng mahal ang kamatis, one fifty ang kilo. Ayan, sitaw na, tsaka ampalaya. Mayroon akong galing Calaca, oh, na talong binigay ng balae ko sa Calaca, sa Batangas. Tapos bumili lang ako ng okra, tsaka yung, ano ba to? Ito, sigarilyas, yan, sigarilyas. Tsaka lagyan natin ng magic sarap. Wala lang tayo sahog. Kasi puro karne na tayo. Gulay naman tayo para pampahaba ng buhay kay MaPa Cooking. Ayan. Tingnan mo yung balae ko. Talaga pag umuwi yung anak ko doon sa Batangas, pinipitasan ako ng mga gulay. May kasama yan na, ano tawag nito, yung santol. Tsaka yung avocado, napakarami. O, papakita ko sa inyo yung binigay. Hindi pa hinog yung ano, yung avocado, pero marami. Yan yung binigay ng balay ko, yung avocado, yung santol. Nauna kaagad ubos kasi paborito ko santol. Ayan yung avocado. Pinadala niya yan. Mga, may pahinog na. Kasi nung dinala ni Joseph matigas pa, kaya ngayon pinapahinog ko pa, matigas pa eh. Kaya hindi pa natin ma-shake. Isi-shake natin yan yung avocado na binigay ng balay ko. Thank you. Shout out sa Calaca, Batangas. Maglagay na tayo ng oil. Konti lang. Magpapakbet tayo. Marami tayong talong galing Batangas kaya ipakbet natin. Lagay na natin yung ating bawang. Kamatis ko konti lang talaga. Kasi napakamahal ng kamatis. Kaya isang piraso lang. Sandali lang itong isa ko na to. Kasi may nakaready ako dito para sa sa initan ko ng ano, na tubig. Yung water natin, may mayroon nakaready si MaPa Cooking na nakakulo na. Para hindi na kailangan tayo mag-antay pag nag-isa. Oh, hindi ko na pinakita yung paano mag-slice ng ating mga gulay at matagal. Alas onse pasado na. eleven. Mahigit na. Tapos mamaya kakain, nagmamadali kumain yung gusto kumain. Hindi pa nakaluto si MaPa Cooking, late na. Kaya pakbet tayo ngayon kasi kahapon ad, ano tayo eh, tinola. Ngayon naman, pakbet. Si MaPa Cooking luto yung pakbet. Walang sahog yan, kundi magic sarap at saka patis lang yan. Okay na yan. Minsan kumain na tayo na walang sahog.
Yung ating, ay mali yata. Yung, yung kamatis ko, hindi ko makilala sa akin yan. O, yung sitaw natin at saka yung ating kamote, nilagay ko na. Ayan. O, tingnan nyo. Ang bilis, di ba? Mm. Bubuhusan lang ni MaPa Cooking yung patis. Hindi ako nag-ano eh. Nagbabagoong. Patis na lang tayo. Masarap naman kahit patis lang. Basta may magic sarap. Ayan, may magic sarap kami. Antayin lang natin. Balikan natin. O, nilagay na ni MaPa Cooking yung ating sigarilyas, okra, at saka yung talong. Tignan mo, hindi pa pala nakakamera yun. Tignan mo sa kamadali ko. Kasi malilate na. May talong na yan, tsaka okra. Lagyan natin yan na mamaya ng pang ano, magic sarap. Lagyan natin ng magic sarap. Okay na yan. Kunti lang, di ba? Tsaka yung water natin na pinakulo, ilagay na natin. Ay, naka-ready na talaga ako ng sabaw para hindi na ako mag-antay. Para kumulo kaagad. Kasi mag-aalas dose na. Wala talagang sahog to, kundi gulay lang talaga at saka patis. Tsaka magic sarap. Tikman na nga. Hmm, tama lang. Papatisan natin ulit. Tapos tatakipan na natin. Balikan natin mamaya-maya. Takip, takip. Ang takip, tinatago ng takip. Yan, tatakipan natin.
Magpipipi isang cupcake.
Oh, luto na yung ating pakbet. Pero lalagay natin yung ating ampalaya kasi hindi ko pa nalagay. O, ilalagay na natin. Tama na yung lasa niyan. Talagang tinikman na ni MaPa Cooking. O, shout out pala doon sa aking manugang sa Kalaka, sa Lumbang Bata. Ay, yung aking manugang ay buntis. Di man ako nakapunta rin. Yung anak ko na lang si Joseph palagi umuwi sa Batangas. O, galing sa kanila yung talong sa balai ko, binigay sa akin. Thank you sa balai ko. Ayan, luto na yung ating mm, pakbet. Ang sarap. Antayin ko na lang maluto yung ating ampalaya. Balikan natin. Minutes na lang.
Oh, luto na yung ating pakbet. Napakasarap na ating pakbet. Like and subscribe kay MaPa Cooking. Thank you for watching. Thank you sa nag-subscribe. Maraming salamat. Kainan na. O, kakain na tayo ng pakbet. Titikman ni MaPa Cooking yung nilutong pakbet. Napakasarap. Mm. Kain na tayo. Gugulayin lang ang kainin ko. Mamaya pa may kakain. Tinikman ko lang kung masarap. Mm. Mm. Okay na? Mainit. Aking gulay lang. Masarap. Kalabasa. Kasapo ko. Mm. Okay na? Like and subscribe kay MaPa Cooking. Thank you for watching. Like and subscribe. Thank you for watching.